Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Ngayon lang po ako mag-vlog ng ganito, mag-video po ng ganito kasi medyo po nahiya ako. Pero ngayon po ay hindi po ako mahiya. Ngayon, susubukan ko pong mag-vlog ng Lalamove, sa pagdadrive ng Lalamove. Sa pang-araw-araw pong pagbiyahe, iba-vlog ko na po yun. Siyempre po, magpapakilala muna ako pero ganito na lang. Ako ay isang biyaherong sa Lalamove rider, guys. Pasensya na ha. Medyo na ano pa eh, hindi kasi talaga ako sanay sa ganito na magbo-vlog-vlog ka. Ito na nga, tawagin nyo na lang akong book kasi, bakit book? Kasi booking po yun. Booking sa Lalamove, eh, nagbubook po ako. Nagra-rider, ganyan. Yan po yung hanap buhay ko sa ngayon. Malakas naman siya kung masipag ka lang. Siyempre, mahina siya kung hindi ka masipag. Okay? Ayun nga po guys. Ikukwento ko ba? Sige, ikukwento ko. Sa Lalamove po, kung masipag ka po at ano ka, yung madiskarte. Sa isang araw naman po ay kikita ka talaga ng malaki. Mababa na yung 900. Kasi sa 12 hours, minsan naka 1,300 ako niyan. 1,300. Bukod, hindi pa kasama dyan yung ano, yung mga tip sa akin. Ngayon, pag mahina naman, sa loob ng 12 hours, mababa na po guys yung 800 pesos. Kasi may mga oras na madaming downtime, lalo na kapag nauunahan ka sa booking. Basta yun na yung pinakamababa niya. 900 kung sa loob ng 12 hours kung magbo-booking ka. Pero pwede naman yan, bahala ka kung ilang oras ka magbo-booking. Kahit na sa umaga lang, depende po yan eh. Kasi sa umaga, example po, magbo-booking ako ng alas 6 hanggang alas 12 ng hapon. Minsan po, naka 700, 600, 500 po ako ganun. Eh kung sa maghapon naman po, mas malaki. Pero kasi minsan nakakapagod, kaya tamang pahinga lang, syempre. Basta, kung maghapon po kayong magbabiyahe, basta loob ng, estimated ko lang to kasi binilang ko guys ah. Sa loob ng 12 hours ay Kasi syempre, 12 hours yung ano ko eh, yung oras ko talaga eh, gusto ko eh, kasi para sa company lang yun, tsaka para makapagpahinga din. Sa loob ng 12 hours ko minsan, 1-3 guys, 1-3. 1-3, 1-4. Kapag malakas naman, yun mas malaki. Pero kung gusto niyo naman hanggang magdamagan, mas malaki po. Kaso nga lang po talagang sobrang nakakapagod talaga, nakakapanghina din. Minsan po ay makakapag-lunch po ako minsan pag hindi ko napapansin yung oras. Ano po, mga 2:00 na, ganun. Lalo na kapag wala kang makitang kainan dyan at may mga dala kang booking. Ganun po guys. So, ngayon po ay kaya ako ngayon nag-video ng ganito kasi po wala po akong magawa at gusto ko lang din i-share yung mga ganitong ano. Sa susunod po ay try ko pong makapag-video. Wala kasi akong ano eh, camera na pwedeng i-ano. Ito lang talaga, isang cellphone lang talaga ang gamit ko guys. Kaya ngayon, hindi ako nakapasok sa work. At itong Lalamove yung nakakatulong sa akin sa mga financial ko na pangangailangan guys. Ngayon, thank you. Ano lang po ako para ano, diba? Mag-ingat po kayo at sa mga gustong mag-rider po dyan, lalo na sa Grab, sa mga ano lang po, sipag at tiyaga lang po. Kasi sulit naman po yun eh, at libre rides, tapos kung saan saan ka pa po makakapunta, tapos kung kahit anong gusto mong kainin, makakain mo. Mag-booking ka lang ng ganito, tapos bili ka ng ganito, ganyan. Ayun lang. Kung gusto mong maipon yung pera mo sa araw-araw, pwede naman po. Malakas naman po yan. Ito lang yung ano ko po guys, pasensya na. Thank you.